Hi! Ngayon papunta tayo ng Bulua. Babalik na ulit ako sa pagtitinda ko. Nagtitinda kasi talaga ako dati ng mga ulam. In-stop ko lang yung pagtitinda ko ng mga ulam kasi nga nahihirapan ako mamili sa malayo, like sa Cogon, yung ganon. Kaya ang ginagawa ko noon, namimili ako sa Marlags. So kapag sa Marlags ako bumibili ng mga paninda ko, medyo may patong na sila doon. Ang nangyayari tuloy, mas pumapatong pa ako, so parang nagiging mahal siya. Pero ngayon, meron na tayong moto, may service na tayo, kaya makakapamili na tayo sa mga Bulua or Cogon. In-stop ko kasi yung pagtitinda ng mga ulam ko kasi nga sa Marlags lang ako bumibili. Yun na nga, medyo mahal. Pero ngayon, okay-okay naman na. Meron na tayong service, kaya makakabili na tayo at makakabalik na tayo sa ating pagtitinda ng mga ulam. Dito nga pala tayo bibili ng mga paninda natin sa Bulua kasi compare sa mga ano tawag dito sa palengke, may patong na yan sila. Kaya dito na lang tayo sa Bulua, didiretso. Hindi naman masyadong mahirap basta lang may moto ka. Pero kung magko-commute ka lang, medyo mahirap talaga kasi syempre kalas sa pamasahe tapos may mga bitbitin ka pa pag-uwi, medyo hassle. Dapat lang talaga matyaga kang gumising, kagaya ganito, kanina nagbiyahe kami alas singko ng umaga papuntang Bulua. Dapat lang maaga ka gigising para maabutan mo pa yung mga nagtitinda sa Bulua kasi parang mga eight lang yata sila or hanggang nine lang dyan. Dapat lang talaga matyaga kang gumising, matyaga kang pumili. Kagaya ng ginagawa ko ngayon, pinipili ko lang yung eksakto na laki ng pusit, yung mga ganyan. Samahan lang ng tiyaga at sipag at dasal, syempre. So yun lang. Thank you so much for watching. Bye-bye!